Hi guys. Guys, magbabalot tayo ng tamar. Nakakapagod kaya. Hi guys, daming tamar oh. Binigay lang to ng kapitbahay. Ayan oh. Ayan. Itatali natin ito, lalagay sa plastic. Bigay lang dito guys, binibigay lang ang tamar dito. Ayan oh. Magsawa ka talaga. Lagay natin sa freezer. Isa-isahin natin. Lagay sa freezer. Lagay sa freezer. Ito ang freezer. Alam nyo kasi guys, ang tamar dito, sobrang dami. Siguro yung iba hindi na nabibinta, kaya pinamimigay na lang. Hindi rin naman namin nauubos. Tsaka ako di ba kumakain ng tamar, siya mo lang. Tapos alam nyo, pag July, August, sobrang init yan. Tapos lahat ng mga tamar or dates, nahihinog sila. So hindi na, ang iba nabubulok, yung i-deliver nila, hindi na nakukuha sa pamilihan, kaya pinamimigay na lang. Pero sa atin to, sobrang mahal. Thanks for watching guys!